Kung kakainin mo dito, kailangan mong paghirapan. Congratulations! Nanalo siya ng isang kabang bigas!
Hi guys! Another day, another vlog!
Ayan, ngayong araw may pupuntahan kaming isang Filipino event dito sa Calgary, Alberta. At bago yan, kakain muna kami sa Korean restaurant.
Niyaya kami ng bunso namin, siya daw ang maglilibre ngayon araw na to.
At dito ang kakainan muna namin. Pero bago yan, ako nga pala si Herbert.
Ako naman po si Michelle.
Ayan, nag-share kami ng mga video namin dito sa YouTube, buhay dito sa Canada, event, and mga happenings.
Mga happenings namin at experience namin dito sa Canada.
Ayan, maraming maraming salamat sa panonood at eto na ang aming kakainan ngayon. Let's go!
Let's go!
Andito tayo kakain ngayon sa Gogi.
Gogi Restaurant.
Yan ah, all you can eat pala oh.
Korean. Korean naman tayo yan. Opa!
Annyeonghaseyo! No outside drink ah.
Ano? Goji.
Goji pala. <laughs>
Goji Korean Restaurant. Opa! Magluluto pa tayo. Kaya lang, ang hirap kasi ng Korea.
Yan, mainit na oh.
Oh, kuha tayo side dish.
Ayan, meron sila ditong ano.
May kanin. O, kuha tayo ng rice.
Dalawa pa oh. Marami siguro nakain na Pinoy kaya ano no. Sabagay mahilig din sila sa rice.
May rice.
Ang cute lang ng bar nung ano nila o restaurant nila oh. Oh. Ayan. Dito to sa may ano, sa may Northeast, malapit sa 32nd Avenue.
Walang maliit.
Kung kakainin mo dito, kailangan mong paghirapan. Hindi ka makaka-order ng from kitchen yung luto na.
Tayo.
Ayan oh.
Sana may from kitchen, no?
Merong bulgogi. Anong tong isa diyan? Pork din. Ayan. Tapos only rice tayo. Pagluluto.
Luto pa.
Luto na ata na. Ayan, luto na. Oh, kain na. Ayan, may mga naluto na kami. Kain na na. Mabilis naman maluto yung beef. Saka yung pork. Ayan oh.
Tapos,
Ayan oh, pwede ka magpa-picture dyan sa taas. Ayan, ayan oh. Oh, pindutin mo lang yung get receipt. Ayan, ayan, ayan.
asa mahap?
Ayan oh. Okay.
<laughs>
Stick it. Where you stick it? <laughs> There you are.
Wow. Ayan na, oh.
Eh, <laughs> thank you.
<laughs> Ang galing. Thank you. Busog.
Sobrang busog oh.
Sulit siya.
Highly recommended ang, ayan oh, Gogi.
Sulit na sulit. Dito sa may Sunridge, tabi ng Sunridge Mall.
Calgary. Yeah, marami siyang branches.
Ah.
Yan, diretso naman tayo doon sa Negosyo Caravan dito sa Calgary, Alberta. Dito rin sa Northeast.
Ano meron doon?
8 minutes drive. Mga businessman na Pilipino dito sa Canada. Tingnan natin kung anong mga paninda nila.
Ah. Pero halos, ano, pero parang Filipino community.
Yeah, business fair.
Ah, parang business way.
Ayan, ito na yon, oh. Ayan, nandito na kami ngayon sa Grand Negosyo Caravan.
Tingnan natin kung ano mga business ng ating kapwa Pilipino dito sa Canada, Calgary.
Yan, sakto-sakto. Mukhang kauumpisa lang. Let's go! Ha?
Ganda, banda.
Neighbor seat.
Pero
Oh, marami sila. May mga paninda sila dito. May kainan. Ayan, oh.
tacos.
Spring rolls. Dream Big ni Dodong B.
Baka mamaya pa.
Ado, Pro Inc.
In the event before she's going to go to her hotel.
Creations. Calgary-based business. Oh, okay. Ayan, oh, phone number nila.
Then she will come back to her concert at 6 in few
Okay, thank you.
Maya pa daw si Rachel.
minutes. Then she will come back at 6 p.m.
Nasa airport pa.
for her concert. All right.
Hi!
So ladies and gentlemen, it's
Ah, 6 p.m.
Good.
another.
Pag nag-download ka nung Lempi, Lempi.
Lampy Lampire, whatever you call it.
Yeah, basta mag-download ka, meron kang free chocolates. Ayan, may pagpipilian ka dito, oh, marami.
Yes, by the way, this is Ramasan from Lampi. If you will going to download the app and sign up, so yan, may free po kayong chocolate.
May tumbler na, may chocolate and bag.
We're gonna draw two.
Thank you so much!
Yeah. Ah, ay po.
If you are looking for a line to get a brand new
Magkano po itong ano, magnet nyo? Ay!
$5 lang, oh.
Ang tanga ko, hindi ko nakita.
there's a good promo for you. There you go.
Oh, Toronto pa?
Thank you so much.
Wow, vlog po.
Layo.
First, inside that.
From Toronto to Calgary?
Now, Michael going to do the honor of our next winner.
To just to join the Negosyo Caravan? Wow.
All right, thank you so much, Mr.
Bumili kami ng sticker, saka rep magnet.
Miguel.
Ayan, ang gaganda ng Tama lang, eto lang.
Gaganda ng ano nila, from Philippines po.
Eto lang, eto lang.
Mr.
Oh.
Miguel Kuwak.
Galing, oh. Sa taas may aeroplano pa, oh. Ayan, mamaya nandito si Rachel Alejandro. Po. Yeah po. Ano pong ano meron dito?
Ito ay chocolate from Dubai, pistachio.
Hello po.
Ano pong meron dito?
Ronald Calo.
Ano po, nagtitinda po kami ng chocolate from Dubai.
In behalf po ng Jesus Centered Life Church,
Wow!
Yes.
Dito sa Canada?
Outreach
Sa Calgary lang?
Calgary po, Calgary.
Ministry and the Way Christian Fellowship Church, ay narito po kami to give an information about our mission, about the
So, if gusto niyo pong bumili, pwede niyo pong kontakin yung Bite Brilliant Traders. Tapos, paki, ano na lang po doon yung phone
Oh, okay po.
iCare Ministry.
number.
Phone number.
Yan.
iCare
Opo.
Wow.
Meron po kaming pistachio.
Ministry is helping people Biscuit, dark chocolate, hazelnut.
Who has been failed for their did not succeed in their life and they become
Yan, hazelnut.
Wow.
victims of drugs addiction.
So, if gusto nyo rin po ng assorted, $10 lang.
So we Filipino, we are so much proud of
Wow, nagsiship po kayo Canada-wide.
Opo.
helping our community.
So what are the services that we can
Sumada. Ate,
Bibili siya ng ano,
get,
assorted.
ng
information that we can get with Red Arrow?
kala ko palamig.
20.95. 20.
17.95.
20.95, may 95 pa.
Yun yung tubo.
<laughs>
Kales.
Red Arrow Bus Line.
Sing with me.
Actually, we run inside Alberta, Ontario, and BC. We have about 6 buses that runs between Calgary and Edmonton.
Wow.
Yeah.
Pwede namin.
Yeah, yep, and you can
You take control. You move it.
Siyang nasa aeroplano, oh.
Oh. May kainan na rin, no?
May table, oh. Tingnan mo, oh. Ayan, oh.
Tingin.
Diba?
Oh. Tapos sabi nila, meron daw washroom.
Ah, ayan, oh. Tingnan mo.
Oh.
Komportable talaga ang pagsakay mo, di ba? Tapos, may washroom pa siya. Doon sa likod.
Nandun sa pinakalikod. Okay, thank you.
With a very delicious, our very own sweet here in Alberta.
Ay, eto kasama ko si Kuya. Anong pangalan mo, Kuya?
Of course, Kalesa Grill, if you're looking for
Jakoy Koy TV!
Oh, Jacoy Koy TV.
any special occasion places that you can
Oh, pinsan ni Momon TV.
Kaya pala sabi ko, pamilyar.
Oh, okay. Napanood na kita ya kay Momon TV.
celebrate your birthday or any parties that you're looking for, please reach out.
Pamilyar yung mukha niya, nakikita ko sa, ano.
Congratulations, nanalo siya ng isang kabang bigas.
And BBC, the special sweets that you are looking for, for all your
Sana all. Follow natin siya. Anong pangalan?
Jakoy Koy TV!
cravings, chocolate coming from Dubai, especially.
Jacoy Koy TV. Pero walang TV to, ha?
Wala TV, wala lang.
And the next will be Cargo Express.
<laughs> Wow, hanggang dito nakarating ang Ayala Land, oh.
Thank you so much, Lucy.
Oo nga, Ayala.
Thank you.
Ayala la.
Yan, hanggang sa Canada, may Ayala Land tayo dito, oh. Wow!
Power from Kabayan Remit. I'm Marie Chris, Sales and Marketing. Download the Kabayan Remit app. Enjoy our 43.30 premium rate with no service fee in your first transaction and earn 1,100 points. Every time po na nagpapadala kayo, nakaka-earn po kayo ng points na pwede nyo siya ipang-offset sa mga susunod nyo pa na transaction.
Okay.
You are one for performance.
Siyempre, may mga paninda and then Mamita's Kitchen. Ito pinakahuli. Pag nagutom ka na kaya ikot, merong kainan. Mamita's Kitchen. Ito ang mga menu nila. May lechon sandwich, chicken inasal. Hello po! Ang ganda. Anong pangalan po ng group?
Okay, once again, ladies and gentlemen, I would like to call on my
Golden Sparkle!
Wow, based in Calgary, right?
partner, Archie Bernal, would like
Yeah, based in Calgary.
Ayan, ang ganda ng suot nyo.
his.
Hello po.
Please give her a round of applause once again, Mr.
Negosyo Caravan.
Archie Bernal.
Wow, mabuhay po.
Mabuhay Pilipinas!
Yan, malapit na.
Accolades of her vocal performances, honored by ASAP.
Pwede tayo lumapit. Lapit tayo, lapit. Lapit tayo.
And it's my honor, it's my pleasure to introduce to you each and everyone, Miss Risha Jacob Alejandro!
Lagi ko naaalala ang kanyang tindig at forma. At kapag siya ay nakita, kinikilig ako talaga. Hindi naman siya sobrang gwapo, ngunit siya ay type na type ko. Bakit ang ganun mo, ang nadarama ng puso ko? Mr. Cupido, mo ang nadala ng mahirap na puso ko. Kulang na kulang, kulang sa pansin. Mr. Cupido, come on, sing it with me. Ikaw na may tulungan mo. Ba't hindi palain ang kanyang damdamin na ako'y mapansin? Mr. Cupido. Thank you so much! Alright, let's keep that music going. Kumusta na kayo, Calgary? Ready na ba to party? Alright, gusto ko makita kung party people ba ang mga kababayans dito sa Calgary. Come on! Ang dami na hindi magtagpo. Paalam na, paalam na, aking mahal. Kay hirap sabihin, paalam na, aking mahal.
Hi, Richard Casabal! Successful ang event!
Salamat po! Salamat
Saya.
Salamat for bringing Rachel Alejandro here in Calgary.
Thank you so much din po sa support.
Okay. What time sa Kalesa Grill?
7 o'clock po ngayon sa Kalesa Grill. Nandun po si Miss Rachel Alejandro.
Okay, see you there.
See you po.
Shout out dito.
Shout out, shout out
Sir Dandik. Sobrang successful yung Grand Negosyo Caravan event dito sa Calgary, Alberta.
Salamat po sa mga nag-sponsor at nakita at nakalapit pa namin si Miss Rachel Alejandro.
Na dati napapanood lang namin at napapakinggan namin yung mga kanta niya nung ano, kabataan namin.
Bata, bata.
Ayan, maraming mga ano diyan, mga 90s na batang 90s na nakakaalam ng mga kanta niya. Pero ayun, Hindi namin nakalain, dito pa namin siya makikita sa Calgary, Alberta.
Sa Canada.
And mag ano yata siya magto-Toronto next. So ayan, sa mga
Nag-sponsor, salamat.
yan, salamat sa mga sponsor. Support local businesses, yung mga lalo na yung mga Filipino businesses dito sa Canada.
Lagi.
At support natin sila. Bilhin natin yung mga product nila, yung mga services nila. At ayun, magtulong-tulungan tayo. Bayanihan ba? Maraming salamat doon sa mga bago naming subscriber, sa mga followers, sa Facebook, TikTok, and account, HerChelle Vlogs, HerChelle Channel, and more events and more happenings dito sa Calgary or sa Canada. At ayan, kung meron kayong mga suggestion na pwede namin pasyalan or pwede namin i-vlog, mag-comment lang kayo.
At muli, maraming maraming salamat po sa lahat.
Yeah. And as always, God bless everyone.
Hanggang sa muli, sa uulitin.
So ulitin! Bye-bye!